Ito yung pagkakataon na kung saan dapat silang matakot dahil ang lahat ng taong nasa harapan ninyo ay maninindigan para mawala ang lahat ng buhaya sa Pilipinas.
Lahat po ng pinakamataas na sangay ng ating pamahalaan mula Pangulo hanggang sa baba, ito po ay mga kurap.
Namimirwisyo po ng driver. So yun po yung aking karaingan. Ang sektor ng transport ay dumadaing at magpapakita po kami muli ng malaking puwersa.
Uh, bilang Secretary General ng Barangay Council of the Philippines, ito marahil ang dahilan kaya binuo po namin ito dahil sa nangyayari sa kasalukuyan sa ating bansa. Dahil uh, naniniwala po ako na ang tunay na pagbabago ng ating bayan ay magmumula sa pinakamaliit na sangay ng ating pamahalaan sa barangay. Kung papansinin po ninyo, siguro baka sabihin nyo, mayabang si Reunion, hindi po. Maituturing ko po na bayani ang mga barangay, ang mga barangay dahil sa kasalukuyan, lahat po ng pinakamataas na sangay ng ating pamahalaan mula Pangulo hanggang sa baba, ito po ay mga kurap. Sila po yung tunay na nagpapahirap sa ating bayan. Kaya siguro napapanahon na para magkaisa ang lahat po ng mga barangay opisyal sa ating bansa na kung saan palitan na ang ating liderato sa kasalukuyan. Muli po sa inyo lahat, magandang uh, umaga po.
Ayan, yung ating uh, media, mga vlogger. Ako po si Samuel Ramos. Ako po ay uh, Regional Chairman ng Manila Taxi Regional Association at National Director ng National Public Transport Coalition o N P T C. Ang amin pong mga driver na sumapi po sa B I P S D, Voice of Individual for the Filipino for Sustainable Development. Kami po ay laging laman ng lansangan noon. Ang aming hinaing, disiplinahin ang pulis at militar. Maraming salamat at disiplina naman. Ngayon, ang aming pong sektor, mula po sa padyak, motorcycle taxi, delivery, taxi, bus, U V van at mga truckers ay dumadanas ng abuso ng mga traffic enforcer sa barangay, sa L G U, sa M M D A at L T O. Ang hinaing namin, sana ang boses namin ay disiplinahin ito, lalo na rin po yung mga traffic enforcer ng L G U. Ako po may karanasan at marami napapanood ko sa inyo, abusado. Wala kaming kasalanan, tsaka ka na magreklamo sa adjudication. Titikitan ko muna, pipirwisyuhin ka. Ako po, nangyari sa akin yun sa mala, mal-, maling karatula ng Muntinlupa. Light vehicle, private only. Pag umikot daw ang taxi, huli. Pero ang TODA, ang A D E R at T N B S hindi. Taxi lang. At ako po mismo pinag-initan at ang taxi ko, in-impound. Yan po ay abusado ng mga traffic enforcer. Iba't iba pa. Marami. Ngayon, sa sustainable development naman, Ako po, dati, ang aming mga taxing puti ay halos mamatay, mawala dahil nagkaroon ng uh, motorcycle taxi. Ngayon may tumulong sa akin malayaman at investor. Dumating ang mga electric taxi. Ang naging problema, wala po kaming mga charging station. Ano po tinungtungan po namin para maging sustainable ang development? Yung pong E V I D A Law, Electric Vehicle Industry Development Act o Republic Act eleven six nine seven. Sana tulungan kami ng local government o tulungan yung mga investor sapagkat kinakapos sila sa mga charging station. Nagde-develop po kami ng regional taxi, regional T N B S, at regional minibus. Pattern po yung ginawa ng D O T R L T F R B na MOSEP. Ngayon, ako po yung ordinaryong driver lang. Sa darating na panahon, salamat attorney, humingi ako ng advice. Sa tuwa ko po ng mga driver ay huwag manatiling driver, magkaroon ng sariling kotse, magkaroon ng sariling sasakyan, lumagda ako na kami, ako, ang kasamahan ko, ay magkaroon ng sariling kotse. May lumalabas ng balita, at ayoko matulad kay Napoles na ordinaryong tao lang ako, makukulong ako dahil ako raw ay nag-smuggler ng ten thousand unit na electric vehicle. So pinapauna ko po, ordinaryong tao lang ako. Yung mga niregalo ko sa akin, isinoli ko po yun. Hindi ko po tinanggap. Naghihirap po ako ngayon. Kaya yung tatlong pakiusap ng Voice of Individual for Peace, disiplinahin niyo po. Kap, Akosyal, galing karon. Yung mga traffic enforcer. Ang pulis, ang militar, matino na. Ang traffic enforcer, masahol pa sa sundalo, masahol pa sa pulis. Namimirwisyo po ng driver. So yun po yung aking karaingan. Ang sektor ng transport ay dumadaing at magpapakita po kami muli ng malaking puwersa. Maraming salamat po, Samuel Ramos. Mahaba magsalita at hindi tumitigil hanggang hindi pinapalakpakan. Salamat po.
Ako po, uh, sisimplihan ko lang yung aking uh, mensahe para sa ating lahat. Ang sa akin lamang po, ang dapat suportahan siguro natin ay yung may takot sa batas. Pangalawa, yung marunong sumunod sa batas. Pangatlo, yung may respeto sa batas. Bakit ko po nasabi ito? Karamihan po ngayon, naririnig niyo po, isang mambabatas ang sinasabi, bend the law. Tama po ba yun? Ang pinakamataas daw po ay ang taong bayan. Tayo pong lahat, kaysa sa batas. Pero bakit hindi natin pinapakinggan ang hinanaing ng taong bayan kung mataas pala tayo?
Bakit binabali natin ang batas? Sa mga kababayan natin, Luzon, Visayas, Mindanao, ipanalangin po natin ang bansang Pilipinas na lugmok ngayon sa kahirapan dahil umiikot din po tayo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Hanggang ngayon, marami pa rin po ang mahihirap. Minsan nakarating po ako sa Talaingod, Davao del Norte, may isang matanda doon, tuwang-tuwa. First time niyang makakita ng simento ang kalsada nila. Nakakalungkot, ang tagal bago nagawa. Tama po yung sinasabi ni uh, Director uh, Bobby Jestra, no? Hindi lamang po sa D P W H, hindi lamang po sa D A R, pati po sa D A, yung mga F M R na yan. Kailangan pa po ng approval ng congressman bago magkaroon ng mga proyekto. Ang hinihiling ko lamang po, suportahan natin yung mga dapat suportahan ng mga mamumuno sa ating bayan na may malasakit sa taong bayan at minamahal ang Pilipinas. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat.
Ayan. Ako ho si uh, Rolly Ocampo ng uh, Marikina City. Uh, kasalukuyan pong uh, Pangulo ng Samahan ng mga Agila o ng mga Kuya sa C L R two. Ayan. So, uh, bilang uh, pangalawang Pangulo ng uh, B I P S D, napakaganda po ng uh, aming binuo sa pangunguna ni uh, Com Ronald. Ano, uh, yung mga grupo na lumalaban na nahihirapan para magtagumpay, ano, ito na yung pagkakataon, yung V I P, Voice of Individual. So maririnig ng bawat uh, nandito ngayon ang hinaing ng bawat uh, sektoral. Kung makikita nyo yung mga kasama kong direktor dito, mga veterano na to, malupit. Ngayon, maririnig na ang kanilang boses. Ano ho? So, sa pagkakataong to, alam niyo, uh, alam niyo ba yung walis tingting? Kapag isa lang yan, hindi yan didinggin. Hindi yan makakadampot ng uh, basura. Pero pagka marami na yan, magsama-sama na yan, makakawalis na yan. Malilinis na yung mga buhaya na yan. Di ba? So pagka nalinis na po yan, kailangan naman merong nasa taas ng isang walis. Of course, siyempre, di ba, pag nagwalis yan. So ito na yon yung V I P. Oo. Nakakalungkot. Actually, uh, hindi ako kilala ng mga nandito dahil bago lang din ako sa grupo na to, no? Dahil sa Marikina po, pagka pinagtanong niyo po ako, kahit saan barangay, kilala po tayo ron. Ano? Uh, naging consultant din po tayo na dati ng, uh, sa Office of the Vice Mayor kay Cadiz, kung kakilala niyo. Nasa wing palad na nga lang siya, no? Wala na siya. So, yun. Ah... Uh, Yung nagiging problema ho natin sa gobyerno natin, yung mga buhaya, narinig ko yung ating mga leader, eto na yan eh, sila na ho yung makakatulong sa atin. Itong I P S D na to, pagka nagkaisa to at nadinig tayo, sigurado, kaya nating linisin yan. Sabi ko nga, eh, naisip ko, yung mga buhaya na yan, actually, dinideny nila eh. Di ba yung korupsyon na nangyayari sa atin? Sabi ko, magsama-sama kayo, magproyekto kayo. Ilan ang tao sa Pilipinas? Ang, uh, ang pagkakaalam ko, nasa one hundred twenty million tayo. Lahat tayo. Oo, yung mga buhaya na yan, ibalik nyo lang yung two million sa bawat Pilipino. Trillion yung nakorap nila. Sobra-sobra pa. So two hundred forty million lang yun. Wala nang mahirap sa Pilipinas. Lahat milyonaryo na. Di ba? Naniniwala ba kayo ron? Kaysa naman trillion yung kanilang uh, nakurap, pero wala eh. So ito na yung pagkakataon, B I P S D. Ito yung pagkakataon na kung saan dapat silang matakot dahil ang lahat ng taong nasa harapan ninyo ay maninindigan para mawala ang lahat ng buhaya sa Pilipinas. Maraming salamat po.